Lahat mga kaibigan, for today's video ay pupuntahan po natin uh, si Analyn uh, dahil graduation niya ngayong hapon. Ano? So tara, samahan niyo po ako mga kaibigan. Let's go.
Please subscribe Brother Reymon YouTube channel.
Andito si ano, si Kuya Robert oh. Ano? Nasa siya Analyn? Halika na, punta tayo. Um, uh, mayroon na ako ibibigay ano mamaya. Sige na, nasa si Analyn? Ikaw na mag-akyat. Ikaw ang papa eh.
Ay, nauna na po sila. Nag-ano pa
Ah, sige, papunta na kayo. Papasok na kami sa school. Andun na si Analyn sa unahan.
Elementarya ng Gabon sa taong panuruan dalawang libo dalawampu't tatlo hanggang dalawang libo dalawampu't apat.
Ayan po si Analyn, oh.
Maituturing man na ang araw na ito ay pagtatapos ng isang makulay na yugto sa buhay ng ating mga mag-aral, pagkakataon din ito itong maituturing sa pagbubukas ng mga bagong pintuan patungo sa mas maningning na kinabukasan.
Mamarcha na po sila. Mamarcha.
Ituring natin ang araw na ito bilang isang selebrasyon ng tagumpay sa kabila ng lahat ng naging hamon upang mapagtagumpayan.
Ah. Analyn, tingin dito. Analyn. Kuya Robert.
Valles Analyn L.
Wait lang, wait lang. Smile naman kayo. Wow. Yan.
Santua Jolene S.
Ayan na. So, ando si Kuya Robert. Congratulations, Analyn.
Grade six Teacher, Sir Petronilo L.
Hawakan mo si papa mo.
Picundo.
Pambihira, tinawakan. Ay, nahiya ka pa kay papa mo. Yan.
Ang ating school head, Ma'am Lani D. Elnar. At ang ating panauhing pandangal, Razel, Razel B. Lacson.
Okay, congratulations!
Valles Analyn L. Last but not the least, Santua Jolene S.
Kaibigan, uh, pupunta po ako ng bayan ng Talisay para bumili ng cake. Ayan, bigay po ito ni Ate Silkis from Canada. Ayan, maraming salamat Ate Silkis sa pa-cake kay Analyn. Ayan, samahan niyo po ako mga kaibigan. Ayan, mabili po tayo cake ni Analyn. Bigay po ito ni Ate Silkis from Canada. Wala na ate, ganyan na lang cake nyo. Magkano po yan?
three thirty-five po.
Walang maliit.
Order na po ito. Ate, may order dito.
Kahit isa sana.
Ito lang po daw.
Ito. Ito lang, available. three thirty. Sige, kunin ko po yung isa. Ito. Oh. Malaki na nga ito, three hundred thirty. Siguro yun na lang yun. Maraming salamat Ate Silkis from Canada. Regalo niyo po yung kay Analyn kasi graduation ni Analyn ngayon. Ayan po. Salamat po ng marami. Po. Congrats kay Analyn, Ate Silkis, and Brother Reymon. Ayan, maraming salamat po. Yes. Bal okay, balutan niyo na po, te. Thank you. Ayun po mga kaibigan, wala pa pala si Analyn sa bahay nila. So, nasa school pa po pala siguro. So, dadalhin po natin itong binili nating cake na bigay ni Ate Silkis po from Canada. Ano, may pa-cake po siya kay Analyn, regalo po namin. Ayan. So, siguro puntahan namin sa school at hanapin po namin kasi iniwanan ko po kanila. Akala ko tapos na po yung uh, graduation nila. Hindi pa po pala. Kaya pupuntahan ko po sila sa school para ihatid po ito at iabot kay Analyn. So, yun po. Let's go tayo. Ayan na po si Kuya Robert, pauwi na sila at si Analyn. Sinalubong na po namin mga kaibigan. Ayan na po oh. Ayan. O, kumusta ang graduation mo?
Okay naman po.
Sunod na yung grade seven mo. May pinapabot sa'yo sa Ate Silkis oh, na cake. Oh. Kunin mo na ito.
Sabi mo salamat.
Ano masasabi mo kay Ate Silkis? May from Ate Silkis yan. Oh, sabi.
Maraming salamat po, Ate Silkis, dahil ito naging second mother ko.
Oo.
And so, maraming salamat po sa lahat ng binibigay mo.
Mm.
And thank you na rin po dito sa cake.
Thank you sa oh, sunod na lang gamit.
Maraming salamat po.
Sa grade seven. Ano kuya? Request mo. Oo. Ah, sige na. Mag-congratulations and God bless you sa inyo. Okay?